Oh, kamusta kayo?
Salamat po, Mayor.
Ah!
Salamat po, Madam.
Ah, sige na, halika na.
Ito na.
Huwag ka na makipagkwentuhan. Ikaw naman eh. Ginabi na tuloy tayo.
Ito na, alis na tayo.
Halika na nga. Eh, ikaw naman, ginabi na tuloy ako.
Tatawid tayo, ha? One! Two!
Ano nangyari, Alfonso?
Dito ka lang, ha? Huwag ka lalabas dito. Ako bahala sa'yo, Sasha.
Alfonso, hindi!
Huwag ka lalabas!
Dito, hindi! Huwag mo ko iwan!
Sasha! Halika na! Romel! Huwag ka na mag-drive! Halika mo, Romel!
Ano ba nangyayari?
Binabawi ko na pala yung sinabi ko sa'yo. Kung gusto mo ako makita, hindi mo na kailangan bumili ng kotse. Tawagin mo na lang.
Mm, so ano, kamusta? Ang pinakamagaling magbentang car show girl, willing magpa-date ng libre, ha?
Nakilala ko siya bilang kliyente. Pero malay mo naman, pwede naman maging kami.
Ay, so ano, in love ka na agad?
Baka siya kamong nahumaling sa akin.
Naku, baka talaga, ha? Tara na nga. Tara. Ano nangyari eh?
Okay ka lang?
Salamat. Salamat, niligtas mo ako.
Sasha, asawa pa rin kita. Nangako ko sa Diyos na poprotektahan kita kahit anong mangyari. Kaya kung ano man nagawa mo sa akin, walang kinalaman yun dito.
Eh?
Mayor, parating niya po ang ambulansya.
Kumusta kayo?
Okay lang naman po kami, Mayor.
Ah, meron ba sa inyo na disgrasya?
Wala naman po, Mayor. Eh, kayo po, Mayor. Kamusta na po kayo? Okay lang po ba kayo?
Okay naman kami. Pasensya ka na kung meron na sira sa mga paninda ninyo. Huwag kayong mag-alala. Ako na bahala dyan. Ako mananagot niyan.
Eh, Mayor, eh bakit po ba kayo pinagbabaril ng mga yan?
Hindi ko nga alam.
Sa kabila ng nagawa sa inyo ni Madam Sasha, nakuha niyo pa rin siyang iligtas.
Alam mo, totoo lang, hindi ko napigilan sarili ko nung nakita kong nasa panganib si Sasha. Higit sa lahat, asawa ko pa rin si Sasha. Bukod doon, ako mayor ng syudad na ito. Kaya may obligasyon ako na protektahan lahat ng mamamayan na nasa panganib. Eh, ikaw, kamusta?
Mabuti naman, Mayor. Maliit lang yan. Okay yan.
Kumpirmado, madam. Yung mga tumira sa'yo kanina, mga small-time drug dealer na pinakulong mo dati sa utos ni Senyor Edgardo.
Mga lintik sila. Julio, walang ibang dapat na makaalam. Walang ibang dapat makaalam ng connection mo sa sindikato.
Areglado, madam. Ligtas po pala kayo ni Mayor kanina.
Oo. Dapat lang. May silbi naman pala siya bilang asawa ko.